Ika-pitungput isang kabanata sa pagpapatuloy. Habang nakapila ang Iron Blade Baek House at Namgung House ay sinabi ni Baek Yeye na pasensya na daw talaga, pangalawang pinsan. Na sinabi rin ni Namgung Seong na pasensya na rin daw, Sung Woo-moon. Na tumugon ang ating bida kaharap ang mga ito na hindi na daw nila kailangang. Na hindi na naituloy sapagkat nagsalita rin ang isa na sila daw ay humingi rin ng patawad sa kanya. Nakasimangot naman si Mara na nakatingin sa ating bida habang sinasabi nito na hindi na daw nila kailangang humingi ng tawad. At ito daw ay isang bagay na kanilang nakamit sa pamamagitan ng pagtutulungan. Na si Baek Dogo naman ay nakasilip sa malaking puno habang nakatingin sa ating bida na naiinis. Na makikita ang muka nito na sinabi sa kanyang sarili na lahat daw sila ay baliw. Yumuyuko daw sila sa isang probinsyanong walang iba kundi dahil magaling siya sa labanan. Nakakahiya daw ang mga bastos na walang modo. At sumapit na ang gabi. Na sinasabi ng ating bida habang makikita ang mga tent na maraming salamat sa iyong pagsisikap ngayon, Mara. Na tumugon ito at sinabi na wala lang daw yon. Sinabi pa niya habang nakaharap sa apoy na pero, ano daw ba ang layunin mo, Mara? Na tumugon ito na layunin. Na sinabing muli sa kanya ng ating bida na oo, layunin. Parang pangarap o isang bagay na gusto mong gawin. Na natahimik ng sandali si Mara at pagkatapos ay sinabi na hindi daw niya alam. Na napatingin sa kanya ang ating bida at sinabi na ang layunin daw ba niya ay ang hanapin ang kaaway na pumatay sa grupo ng Invisible Assassins na kasama daw niya at ang pagkuha ng katarungan. Na tumugon si Mara na paghihiganti. Hindi daw. Na sinabi sa kanya ng ating bida, hindi daw ba? Ganun ba? Na nakatungo si Mara na sinabi pa niya na hindi ito para sa paghihiganti, pero natagpuan ko na ang salarin. Ang babae na yon. Na nakatingin ang ating bida sa kanya ng seryoso at sinabi sa kanyang isip na isang babae na may kakayahang puksain ang grupo ng mga Invisible Assassins. At ito ay isang tao na natagpuan ni Mara na ginugol lamang ang oras sa bahay ng Iron Blade Baek, kaya't ito ay dapat. Na biglang sinabi ni Mara na ang salarin daw ay si Baek Hai. Na mabilis niyang tinakpan ang bibig ni Mara. At pagkatapos ay sinabi niya sa isip ni Mara na mag-usap na lang daw sila sa pamamagitan ng voice transmission. At huwag daw siyang magsalita ng malakas. Habang nag-uusap pala ang ating bida at si Mara ay nakatago si Baek Dugon sa damuhan at sinabi sa isip na ano. Bago daw tinakpan ni Song Wumuon ang kanyang bibig, tiyak daw na binanggit niya ang pangalan ng kanyang ina. Dagdag pa niya habang makikita ang muka na nakakobli sa damo na anong nangyayari daw dito. Ano daw ang tungkol sa grupo ng mga Invisible Assassin? Makikita ang muka nilang dalawa na sinabi sa kwento na nagsalita si Song Wumuon sa pamamagitan ng voice transmission kay Mara.
At pagkatapos marinig daw ang pangalan ng salarin na nagmassacre sa grupo ng mga Invisible Assassins na si Baek Haryong. At natuklasan daw niya ang isang mas nakakagulat na katotohanan. Na yun daw ay ang taong sinusubukan patayin ni Baek Haryong ay ang may-ari ng Eugene Mercenary Corps na kamakailan lamang ay nagbangkarote at nasasakupan ng dalawang Baek Sisters. Makikita na mabilis na tumatakbo na sinabi pa sa kwento na ang mas kawili-wili na ang may-ari, na nakaiwas daw sa mga pagtatangkang asasinasyon ng grupo ng mga Invisible Assassins, ay natagpuan na nilason sa kanyang tahanan makalipas ang ilang sandali. Na makikita itong sumuka ng dugo habang nakahawak sa dibdib. Na napahawak naman sa baba ang ating bida na sinabi sa isip na sinabi nilang ang dahilan kung bakit nakaiwas ang may-ari sa mga assassin ay dahil sa tulong ng Wicked Spear Demon Gyeonghung na nandyan bilang bisita. Na sinabi pa niya sa isip habang makikita ang kanyang mata na ang lahat daw ay tila nagiging malinaw na sa ngayon. Sinabi pa niya sa isip na makikita ang magkapatid na gusto daw nina Baek Haryong at Baek Juryong ang Mercenary Corps, kaya't humingi sila sa grupo ng mga Invisible Assassins na patayin siya. Dagdag pa niya na ngunit ang biglaang paglitaw daw ng Wicked Spear Demon na parang isang uri ng natural na sakuna ay nagdulot ng kabiguan ng asasinasyon. At natakot daw si Baek Haryong na siya ay matutuklasan, kaya't siya ay umalis at pinuksa ang grupo ng mga Invisible Assassins. Sinabi pa ng ating bida sa kanyang isip habang makikita ang nilasong lalaki na pagkatapos noon, nilason niya ang may-ari gamit ang lahat ng paraan na nasa kanyang kapangyarihan. At sigurado akong pagkatapos noon, ginawa nila ang orihinal nilang plano at hinati ang Eugene Mercenary Corps sa pagitan nila. Na nakasimangot ang ating bida na seryosong sinabi na okay kung ganun. Baek Juryong, tatapusin na kita sa lalong madaling panahon. Makikita ang Ironblade Baek Family's Branch Office in Dochu Village, kung saan makikita si Baek Dogon na nagpakawala ng mensaherong ibon. Na makikita ang muka nito na naiinis na napasabi na buwisit. Magmadali daw ito at sabihin sa kanyang ina. At pagkatapos ay makikita ang Baek Haryong's house. Na isang tao ang nagsasalita na sinabi na patawad, sinabi kasi na ito ay isang agarang usapin sa harapan, kaya na hindi na naituloy sapagkat sinabi kaagad ni Haryong na naiintindihan daw niya. Kay umalis na daw siya ngayon. At pagkatapos ay dumating na ang ibon sa kanya. At napasabi na naiinis na ito daw ay nabinasa na niya ang sulat na sinasabi niya sa kanyang isip na ang babaeng iyon na dinala ni Song Wumon. Kung kumalat ang balita na pinatay ko ang may-ari upang makuha ang Eugene Mercenary Corps, tapos na ang lahat. Nanilukot niya ang sulat at tinawag ang Guard three. At sinabi na ilantad mo ang iyong sarili. Natumugon ito na okay daw po madam. Nalumingon ito at sinabi na sigurado akong sinabi ko sa iyo na ayusin ng maayos ang mga natitirang bagay. Kaya bakit may buhay na natira mula sa grupo?
Ng mga Invisible Assassins. Na makikita ang mukha nito na nagugulat at napasabi na hindi ako sigurado kung tama ang pagkaintindi ko. At sigurado akong sinuri ko. Nang biglang tinusok siya sa katawan ni Baek Ryong ng kanyang mga kamay. At pagkatapos ay sinabi niya na ikalimang gwardiya. Na mabilis itong lumabas at sinabi na yes, ma'am. Na sinabi sa kanya ni Hae Ryong na pumunta ka at gisingin si Jo Ryong at dalhin siya rito agad. Na tumugon ito at sinabi na masusunod daw po ito, ma'am. Makikita ang labas ng bahay. Kung saan sinabi ni Hae Ryong kay Jo Ryong na mayroong isang nakaligtas mula sa grupo ng mga Invisible Assassins. Bukod pa rito, kasama niya ang batang si Song Woo-moon. Na tumugon ito na sinabi sa kanya na ano? Paano daw ito nangyari? At ano daw ang balak niyang gawin? Na naiinis nitong sinabi na kung kumalat daw ng balita na sila ang pumatay sa may-ari dahil sa kabobohan ng grupo ng mga Invisible Assassins, tapos na daw sila. Dagdag pa niya na may naisip akong bagay habang naghihintay sa'yo. Natumugon ito at sinabi na ano ang balak mong gawin pagkatapos nito. Nangumiti ito ng kakaiba na sinabi na kung wala tayong gagawin, tapos na tayo, ngunit kung susubukan natin at mabigo, tapos na rin tayo. Kailangan kong gumawa ng isang bagay at magtagumpay dito. Iyon ang pinakamahusay na paraan. Na nagulat naman sa kanyang narinig si Jo Ryong na ikinalaki ng mata nito. At sinabi pa niya sa isip na may isang bagay na parang masama. Mula sa isang tiyak na yugto at sa hinaharap. Dagdag pa nito na pinalaki ang mga mata na parang nagiging mas malupit na daw ang kanyang kapatid na babae. At dito na po nagtatapos ang ika-pitungput isang kabanata. Ika-pitungput dalawang kabanata sa pagpapatuloy. Nagpapaalam na sa isa't isa ang Iron Blade Baek House at ang Nambung House na isinuntok ang kamao sa palad ni Nagungseong at sinabi sa ating bida na, Song Woo-moon, umaasa akong magkikita tayo muli sa hinaharap. At kapag nagkita tayo, nais kong makipagspar sa'yo na may layuning matuto. Na isinuntok din ng ating bida ang kanyang kamao sa palad at tumugon ito na ako rin, ikalulugod kong magkaroon ng pagkakataon na matuto. Naway maging maayos ang iyong paglalakbay pabalik. At pagkatapos ay kumaway na ang ating bida habang nakangiti ito. Gayon din naman si Nambung Seong na nakangiti. At pagkatapos ay makikita ang langit na mapakikinggan ang boses ni Yunha. Na ito ay makikitang tumatalon sa lupa na sinabi ng mga kasamahan ng ating bida na nakakatuwa daw siya, at sobrang nakakabighani pa daw ito. At sigurado daw kapag lumaki pa ito, delikado na daw sila. Na napalingon ang ating bida nang tawagin siya ni Baek Yeye. Na napasabi ang ating bida sa kanya na ano daw iyon. Natumugon naman si Baek Yeye na nag-alaga ka ng puting tigre, tama. Na nagtatakang nakatingin ang ating bida sa kanya, at tumugon na oo, na lumapit ito kay Yunha.
At sinabi na maaari ko ba itong haplusin, kahit isang beses lang, please. Na napatingin naman sa kanya si Yunha. Na nakangiti ang ating bida na sinabi niya na ayos lang, maaari mo itong haplusin. Kakaibang nakatingin naman si Yunha habang nanginginig si Baek Yeye na sinabi na hindi daw naman siya nangangagat, diba? Na masayang sinabi ng ating bida sa kanyang sarili na ang tapang niyang iwasiwas ang espada kapag nakikipaglaban sa mga kalaban. Pero madali siyang matakot sa ganitong mga sitwasyon. At pagkatapos ay sinabi niya na Yunha, huwag kang mangangagat, okay. Nasarap na sarap siyang himasin si Yunha na napasabi pa na wow. Napakalambot daw naman ng kanyang balahibo. At magiging kasing laki ito ng ibang tigre, hindi ba? Na nakangiting sinabi ng ating bida sa kanya na, oo, mangyayari daw yon sa hinaharap. Nanyakap ni Baek Yeye si Yunha na sinabi pa niya na perpekto sana kung titigil na siya sa paglaki ngayon. Ang cute-cute daw talaga niya. Hawak pa rin si Yunha ni Baek Yeye, ay sinabi nito sa ating bida na tama. Bilang pinsan, parang pamangkin mo na ako, kaya huwag ka nang magpaka-formal. Natumugon ang ating bida sa kanya na sige. Dapat ko bang itigil? Na sumagot si Baek Yeye na oo. Mas komportable daw ito para sa kanya. Natumawa naman ang ating bida na makikita ang muka at sinabi sa isip na si Baek Yeye ay tumatawa rin daw pala ng ganito. Na makikita ito na sarap na sarap na yakapin si Yunha. Makikita ang muka ni Yunha na napatingin kay Mara. Na ito ay nakatungo at walang masabi. At pagkatapos ay nagulat ang ating bida nang ito ay ngumiti. Na ito ay biglang sumimangot na naman na sinabi pa ng ating bida sa kanyang sarili na baka naiisip ko lang. O ngumiti rin daw ba si Mara? Na tumingin ang ating bida na sinabi pa niya sa isip na kahit paano, maganda na naayos ng maayos ang lahat. Makakauwi tayo na nakangiti ng ganito. Makikita ang kanilang bahay na sinabi pa niya sa kanyang isip na umaasa akong maayos ang sitwasyon ng mga magulang ko at ng mga bata, di ba? At lumipat ang eksena kung saan makikita ang kanyang magulang at ang mga bata nakakain sa isang lamesa na sinabi pa ng kanyang ama na kayong mga bata. Iniisip niyo bang madalas akong magluto para sa iba? Tamang-tama. Mag-enjoy kayo dito. Natumugon ang mga bata na tama. Salamat daw sa pagkain. Na makikita ang mga ito na masaya pang sinabi na wow. Napakasarap daw ng mga ito. Na sinabi pa nila na talagang napakasarap daw talaga. Na napangiti si Daesung at napasabi sa isip na napakyut daw talaga ng mga maliliit na batang ito. Dagdag pa niya na sobrang sipag daw nilang mag-ensayo na hindi daw niya maiwasang humanga sa kanila ng sobra. Na sinabi naman ni Jinjin sa isip habang nakatingin sa ibaba na si Wumuon daw ay babalik na ngayong araw.
Dagdag pa niya sa isip na hindi daw naman siya nasaktan, diba? Nang isang palaso na may nakataling sulat dito ang mabilis na papunta sa kanila. Na ito ay tumarak sa gilid ng pinto na ikinagulat ni Daesung. Na napasabi ang mga bata na ito daw ay isang palaso. Na sinabi kaagad sa mga bata ni Jinjin na hindi daw ito malaking bagay, kalma lang daw sila. Na makikita ang kanilang bahay na sinabi ni Daesung na hani. Tingnan daw niya ito. Na tumugon ito na okay. Binabasa ni Daesung ang sulat na sinabi sa kanya ni Jinjin na ano daw ang sinasabi sa sulat. Hinawakan ni Daesung ang sulat na sinasabi dito na nasa akin ang panganay mong anak, kaya umalis ka na sa Iron Blade Bike House at pumunta sa hilagang silangan na gubat. Pagkatapos, pumunta ka sa dambana sa hilagang kanlurang bahagi nito. Kung hindi mo ito gagawin, makikita mo ang walang ulo na katawan ng panganay mong anak. Na naglalabasan ang ugat sa muka ni Daesung at napasabi na ang kanyang anak. Na mabilis itong tumakbo papunta sa tinutukoy na lokasyon ng sulat na sinabi sa kanya ni Jinjin na saglit lang daw honey. Na ito ay malakas na tumalon sa bakod habang sumisigaw. Na mabilis namang kinuha ni Jinjin ang sulat. At binasa niya rin ito na ikinalaki ng kanyang mata. Na huminga ng malalim si Jinjin at napasabi na sila daw ay nagsimula na. At hinawakan ng isang bata sa balikat na sinabi sa kanya ni Jinjin na Chumyong. May maganda kang pandinig at mabilis kang kumilos. Kaya pagtitiwalaan kita dito. Dagdag pa niyang sinabi sa kanya na makinig daw siya ng mabuti sa sasabihin ko mula ngayon. At magpanggap ka na pulubi ngayon, umalis ka sa Iron Blade Bike House at dumaan daw siya sa likod at pumunta sa gubat sa hilagang silangan. Na makikita ang muka nito na sinabi pa sa kanya ni Jinjin na huwag kang mag-attract ng atensyon mula sa sinuman at huwag kang pumasok ng higit sa limang pongjang sa loob ng gubat. Ang gang daw ay isang lumang unit ng pagsukat at ang isang jang ay humigit kumulang tatlong metro. At pagkatapos ay makikita si Jinjin na sinabi pa niya na habang nananatiling may distansya mula sa akin, kailangan mong makinig ng mabuti sa aking tinig. At kung marinig mo akong sumigaw ng nang agaw ka ba sa amin, ang salarin ay ang Bloody Cloud Emperor, o isang grupo na kasama niya. Dagdag pa niyang sinabi na kung sumigaw ako ng plano mo akong patayin, ang mga salarin ay sina Baek Haeryong at Baek Juryong. Naintindihan mo ba? Natumugon ang bata sa kanya na okay. Naiintindihan daw niya ito. Makikita ang kanilang bahay na sinabi pa ni Jinjin na mabuti. Kung ganun umalis na daw sila ngayon. Makikita ang dambana sa kagubatan. Na sinabi ni Daesung sa kanyang sarili na sino man daw siya. Hindi daw niya papatawarin ang sino mang humipo kahit isang hibla ng buhok sa ulo ng kanyang anak. At papatayin daw niya silang lahat.
At pagkatapos ay pumasok na siya sa dambana. Na siya ay nagpatuloy sa hanggang sa nakatagong silid sa ilalim. At pagkababa niya ay nakita niya ang lalaking may hawak na espada na sinabi niya dito na ikaw na hayop ka. Nasaan daw si Wumoon? Tumugon ito sa kanya na napakarami palang lalaki sa likuran nito na nakamaskara na sino daw ang nakakaalam kung nasaan daw kaya siya. Na nangangalit ang ngipin ni Daesung na sinabi nito na mga hinayopak kayo. Na makikita naman sa likuran si Jinjin na nakahabol na sa kanya at sinabi na tulad daw ng inaasahan niya. Ito daw ay isang bitag. Na nagulat naman si Daesung nang makita niya sa kanyang gilid si Jinjin at napasabi na hani ang bilis daw naman niya. Na makikita ang muka ni Daesung nang sabihin pa ni Jinjin na para makuha si Wumoon at akitin kami sa pamamagitan niya, kakailanganin ang isang napakahusay na tao. Kung mayroon mang taong kasing galing na yon, tiyak na may sapat na paraan upang patayin kami at hindi na kailangang gumawa ng nakakaawang sitwasyon gamit ang mga hostage. At pagkatapos ay huminga ng malalim si Jinjin at naghandang sumigaw. At pagkatapos ay malakas niyang sinigaw ang mga katagang, "Nangahas kang magplano na patayin ako." Na umakyat ang kanyang tinig paitaas na makikita ang hagdan. Hanggang sa ito ay umabot sa labas. Na ito ay umabot sa bata na kanyang napakinggan. Na ito ay mabilis na tumakbo at sinabi sa kanyang isip na ang mga salarin daw ay sina Baek Haryong at Baek Juryong. At lumipat ang eksena sa lalaking ito na nakamaskara na sinabi niya na yon daw ay isang lion roar. Dagdag pa niya na hindi ko alam kung ano ang balak mong gawin, pero walang silbi daw ito. Makikita ang mukha ng mag-asawa na napasabi sa isip si Jinjin na mayroong daw tatlumput ilan na tao na may matalim at malakas na ki sa kanila. At siguradong galing daw sila sa Invincible White Lotus Battalion. Dagdag pa niya na nangako daw sila ng katapatan kay Baek Haeryong lamang at hindi sa buong pamilya. Sinabi pa niya habang makikita ang kanyang bibig na talagang lumampas na daw siya sa limit. Dagdag pa niya na nananlaki ang mata na naiintindihan kong sinusunod niyo ang mga ahas na gaya ni na Baek Haeryong at Baek Juryong, pero para subukan niyong patayin ang pamilya ko. Hindi ko kayo mapapatawad. At dito na po nagtatapos ang ika-pitungput dalawang kabanata.